Good morning mga boss, meron tayong content. For today's video, meron tayong ibababa na transmission ng Toyota Hiace Super Grandia two thousand three model. So yan, magbababa tayo ng transmission. Ayan, makikita nyo. Ibababa natin yan. So yun. Ang issue nga pala nito, nabaha. So ngayon, nung papatakboy na ng may-ari, ayaw pumasok ng kambyo. So try natin ibaba kasi tinignan ko wala naman tagas yung mga primary saka secondary. So ibababa natin siya para makapag uh, makapag makapag-decide tayo kung sira na ba yung release bearing nito or ano pang dinamage ng baha. So yung makikita nyo, ayan oh. Nabaha talaga siya nung bumagyo pa to. So yung balikan ko kayo. So yun na nga no mga boss, naibaba na natin yung kanyang transmission. Ayun ang kanyang pressure plate at clutch lining. Ayan, so sa nakita natin dahil nababad siya sa ulan, ganito ang nangyari. O, nababad sa baha. Ayan. Ayan ang nangyari sa pressure plate niya. Ayan. So ayan no. So nagkakaroon ng problema yan. Ganyang kinalawang ng husto. At meron na rin bakat oh. Yan. So ang kanyang clutch lining, ayan, kung makikita nyo mga boss, talagang kinalawang na dahil nababad to sa baha. Ayan, oh. Hmm. So yun. Yung kanyang flywheel puro kalawang. So maglilinis pa tayo, lilihain natin yan mga boss. Balikan ko kaya. So yun na nga no mga boss. Ngayon lilihain natin yung flywheel. Kasi yan, kung makikita nyo, kumapit yung kalawang. Ayan, kinapitan na ng kalawang.
Liit pala ng flywheel yan, no, boy? Boy?
Ha?
Liit lang pala ng flywheel.
Oo. Kaya nga ang basahan, bayaw.
Oh, dami dun ah.
Pag nasampa ko to ngayon, bukas eh, sa'yo naman.
Parehas lang pala ng ano, no? Ng clutch ng ano yan, boy, no?
Ha?
Ng clutch?
Ano?
Clutch speed? Mas malaki sa jeep.
Oo. Mas malaki pa nga yung sa jeep eh. Yun nga lang kasi, yung mga ganitong ano kasi sasakyan, medyo ma, ano to, maselan.
Ay, may ano pala sa iyo, may gate pa na, boy, oh.
Oo.
May lock pa.
Kompleto pa yan. Ha?
May lock pa pala, no?
Hmm.
Transmission.
Meron pang ang dowel yan eh, no? Yung sa ano nyo, bell, oh. So yan mga boss, balikan ko kayo pag nakasampa na. Yun, yan lang naging issue niya. So yun mga boss, no? Natapos na tayo. Ayan, umaandar na. Makikita nyo, umaandar na siya. eight hundred R P M. So yun, na-finish na natin ang ating trabaho for today's vlog. Yan, nakakabit na siya. Maandar na. So titignan natin kung pumapasok ng maayos ang cambio. Ah. So yun. Ayan, clutch. Ayan, makikita nyo yung clutch. Ito. Cambio. Ayun, pasok agad. So yun, makikita nyo, pasok agad, oh. Hmm. Smooth lang. So yun, ayos. So yun, no, mamaya tetesting natin.